So yun, nandito kami sa hardware.
Hardware ng Japan. Pakita mo kung sino ka.
Hardware ng Japan. So yun, bibili sila ng materyales gagamitin sa pag-renovate dun sa bahay nila. Mamaya mag-house tour tayo sa bahay ng mga kasama ko. So yun guys, namimili na ng kahoy na gagamitin si Romeo sa kanilang kwarto. So magdi-division pala sila ng ano, kwarto.
<laughs> Ang mahal na to.
Mahal yan. Grabe presyo ng kahoy dito. Mahal. Yung mga plywood.
Mura lang palang plywood na.
Ah, ito pala yung nakita ko mura rin.
Public
Magkano yan? Oh, one four naman. one six. Mahal pa rin.
Pangit yun, gawa pag nabasa.
Buti doon libre na. Ay no, naka ano. Parang package niya no.
one three lang oh.
Ah, mas mura to. Yan na lang.
Three, two,
Ito na lang, anim. Oh.
Oh, yan. Sakto. Mumura na yan.
thirty, thirty.
Pagdudugtungin na lang pagkapos.
Hmm.
Ito na.
Oo, oh, okay na yan, oh. Ayan, oh, one three. Bali, one five.
Isa, dalawa, tatlo.
one five, nasa six hundred pesos lang, anim.
Ano, ilan bibili natin?
Anim.
Anim lang?
So, yun, bibili naman sila ng mga tools, mga lagare, hammer. So, kailangan din nila ng pako. Ayan. Yung mga tools dito. So, kumpleto dito, kahit mga power tools, marami dito.
Tapos, pako.
Kaso mga mahal. Hanap tayong pako. So yun guys, ito yung mga nabili nilang kahoy. Ayun, yung kay Romeo sa kabila. Yan.
Hawakan mo.
Itatali muna nila. <laughs> Hawakan ko. Magkano binayaran nyo dyan, Myong?
six thousand.
Oh, six thousand yen lahat. Bali, walong kahoy. Tapos yung tools nila. So, dito na sa bike pala isasakay. Wala kaming kotse. Ayan doon kay Jason. Galing mo magtali ha.
Yes.
Yan, tapos syempre, uh, may nabili din ako. Pang gardening naman. Yan, lason, tapos plastic. Yan. I love gardening eh.
At yun, at uh, pauwi na nga kami at uh, nakabili na kami ng mga gagamitin nila sa pag-aayos ng bahay nila. Kasi yung kwarto nila, naun, ay yung bahay nila, nauuna yung kwarto nila bago yung salas. So pag pupunta kami ng salas, nadadaanan yung kwarto ni Romeo, yun yung <laughs> nagiging daanan. So ang gagawin nila ngayon, lalagyan ng division yung salas para doon sila magkokwarto. Para yung dating kwarto nila, yun ang gagawing uh, salas. Kaya bumili sila ng mga gagamitin. Yung plywood naman, binigyan sila galing dun sa shop namin, kumuha na lang doon. Uh, ang kailangan na lang nila yung mga kahoy na gagawing frame at saka yung tools. Wala kasing pangkar pangkarpinterong tools sa shop. So yun, at uh, pauwi na rin kami. So yun yung dalawa. Nagpatihuli ako. Tingnan natin kung paano yung ginawa nila para maisakay nila sa bike. So ayan, no, ang galing ng pagkakatali nila, hindi nahulog. Aba, patatalunin pa nga. Yeah. Hey guys, umpisa na namin ang pagdidivision. Ba't ganyan?
Ang ganyan. Paano ba dapat?
Pahiga. Ma, ano yun, mahina yung puto.
Ayun, parang magkakami yung dalawa dito.
Ano Sino ba yung, yan ba yung sentro?
Hindi pa. Ayun, ikabit mo ulit yung ano. Ayan, yan, yan, yan.
Dito.
So yun, natapos na namin yung wall nila. Yan, yung dinivision namin. Yan, nakapag-ayos na rin sila ng gamit. Ito yung kwarto ni Romeo. Yan. Ang ganda ng setup. Tapos ito yung magiging salas nila. Wala pang sopa. Yan, naglilinis si Boss Romeo. Dito naman yung kainan nila. Yan. Ito naman yung kwarto ni Jason. Yan, nilagyan na niya ng kortina yung ano, yung dinivision namin. Yan, ang ganda rin.
Paikutan mo nga talaga.
Tapos dito yung kitchen nila.
Pre, yan. Yan, paikutan ko.
Yan, yung kitchen nila, yung lutuan nila. Dito naman yung liguan. Doon yung C R na isa. Ayan, ang ganda ng setup ng bahay nila. Tapos yung upa nila dito, five thousand five hundred yen din isa. Katulad sa amin.